Ayan ngayon. Makapal ba?
Di pantay.
Parang di pantay. Be, mamaya hindi. Wala na yan. Tingnan mo. Wala na.
Oh, tingnan mo oh. Mas makapal dito kasi dito.
Ba't kaya? Hi guys, 2:43 ako nakarating. Early bird. Ano kami ngayon? NCMA 217. May recitation kami about APGAR. Nanood ako sa YouTube kanina eh. Yung kay nurse. Nurse.
Ah, pinanood ko rin yun.
Nurse. Ano pangalan ng nurse na yun?
Yung violet yung ano niya, oo, yun.
Oo, yung Violet siya. Yung Violet siya. Si Nurse Sam? Hindi si Sarah!
Sarah.
Nurse Sarah. Doon ako nanonood. Doon ako nag-review. Hi guys, katatapos na ng aming klase. Kakain kami. Hanap kami ng makakain. Gusto ko ng mango graham shake. Kahit na ang lamig-lamig ng panahon, kahit umulan. Gusto ko rin ng turon. Ang dami kong gustong bilhin. Ang dami kong gustong kainin. See how it goes. Let's go! Mainit! Hi guys! Katatapos lang namin magklase! Ang dami kong gustong kainin.
Grabe, naglilihi ka sa gada, no?
Oo, be! Ay, ate! Ang dami kong kanina nga sa bahay, kung ano-ano iniisip kong kakainin bago pumasok sa school. Tapos kanina rin habang nagtatakil si mom, iniisip ko na kung magtuturon ba ako, magmamango graham.
Sabay nga tayo.
Ang dami kong gustong kainin! Ano mga luto nila doon na ulam?
Tignan nyo natin pag di natin bet, uwi na tayo.
Oh, sige, sige, sige. Oo.
Tayo lagi sa kabila. Try din naman natin ito na.
Kaya nga eh. Naghahanap po kami ng makakain.
Hanapin din natin.
Asan na ba kasi yun, be?
Ano bang pangalan nun?
Eh. Hi guys, kumakain na kami. Parang si Cosmo, tas si Wanda. Lakas ng ulan! Ang lakas po ng ulan, samahan natin paaralan! Zero visibility. Andito po kami sa library nagpapatila ng ulan. Sobrang lamig po. Hey, let's go, let's go, let's go. Hi guys, pumunta tayong Shopwise ngayon. Dahil may pinapabili ang aking tita. Hi guys, dito po kami sa may JSB. Tingnan po namin yung schedule po namin sa duty.
219.
Kasama po natin ang ating mga classmate.
Dito na yun. Ito na yun. CR.
Ay, nakakatakot dyan eh.
Too scary.
Pero, Jasmine.
Ayun na kayo.
Guys, gusto niya makita yung panty ko? It's so smooth!
Yung puwet mo.
Kasi naka-seamless panty na ako.
Pinagyayabang niyo yan yesterday.
Yeah. Bro, alam niyo ba dati, di ba sumama ako sa tatay ko sa urinal nung bata ako? Kasi pag iniwan niya ako sa labas, syempre mawawala ako, di ba?
Oo, ganun naman sinasama pagka bata eh.
Tapos yung urinal, hindi ko alam na ihian pala yun.
Inupuan mo?
Umiihi tatay ko dyan, tapos di ba ganyan ako? Urinal dyan. Sabi ko, ano to pa? Ginaganon ko yung urinal.
Yeah! Okay lang, bata ko eh.
Kaya pala ng kwentuhan yung utak mo.
Ginaganon ko. Ano na? Hoy! Yes! <laughs> Okay, okay!
Paano uminom ang isang Jihazel sa fountain? Yum!
Baboy naman.
<laughs>
Wait. Wala pa kayong tubigan dyan?
Wala. Ganun kasi.
Be, gaganon ako. Paano yun?
Eh, ganyan oh.
Paano?
Ganun. <laughs> Ay, putik.
Paano sakyan ng kabayo? Dapat ipapatay mo muna siya. Pakilala mo sarili mo. Hello, ma'am.
Ano?
My name is Yasel J.
Red Death.
Sagada. I will be your student nurse for today's video. <laughs> May I please know your name? Okay. And your medical status. So, kailangan mag-ano kayo ng rapport. So, kapag animal, gagawin. Tapos mag-aham ka.
Dapat mag-ano ka rin ng kabayo. Sound. Ba? Trust.
Ano uturo?
Go!
Dito nga tayo.
Tatawa ako kay Donna eh.
Ayusin mo na.
Nandito po tayo ngayon sa Our Lady of Fatima Antipolo at may kasama po tayong estudyante galing sa Our Lady of Fatima. So, may gusto po siyang ikwento sa atin about sa kababalaghan na nangyayari dito sa Our Lady of Fatima Antipolo. So, <laughs> ano po masasabi niyo sa kababalaghan nangyayari dito sa Our Lady of Fatima Antipolo?
Atras kayo dito. Tama na.
Tayo ngayon sa likod ng building na kung saan may kababalaghang daw na nangyayari. So, andito po si, ano pong pangalan niyo, ma'am?
Hindi hassle.
Okay. Donna? <laughs> Hazel, ano pong pwede niyong ikwento about dito? Pwede niyo po bang sabihin sa ating mga viewers?
Kung makikita niyo po ngayon, takot na takot po kasi katabi ko po yung multo dito.
<laughs> Seryoso kasi, di ba may kinukwento ko kanina?
Tara na, tara na.
Ito, gawa-gawa ko yung totoo. Isa siyang scammer. Ang mga estudyante katulad na ganito.
Gumilid ka.
Ang mga estudyanteng ganito ay dapat... Wait lang.
Russell! Uy, pinapauwi na ako eh.
Take two.
Wait lang, be, huwag ka munang umalis.
Take two.
Alam mo bang ano tayo, sleepover tayo dito? Papaano nga, mag-ghost hunting nga tayo dito sa Fatima Bay.
Oo.
Oh, dali lang.
Papakita niya na po sa atin kung saan niya po nakita ang maligno noong nakaraang araw. So, ma'am, lead the way. Parang nakikita ko po nanginginig po kayo sa takot.
Angle is life.
So, andito po si Ed Kaluwag. Si Edna Kaluwag. Edna Kaluwag, anong masasabi mo sa kanya? Para hindi siya matakot. Ano pwede mong gawing mensahe sa kanya para hindi siya matakot?
Kaya mo yan.
Wow, very inspiring.
Nakatulong. Grabe.
Very inspiring.
Nawala lahat ng takot ko.
Diyan mo malalaman na totoo siyang ano, spirit guide.
Oo.
Kasi hindi na siya natakot. Tingnan mo, kanina nanginginig siya sa takot. Pero hindi na siya.
Ngayon, wala na.
Nakangiti na siya.
Dati ganun yan, oh.
Nakangiti na siya, be.
Halika na, uwi na tayo. Ito na, pauwi na tayo.
Be, huwag ka nang umuwi.
Sumunod. Papakita ko naman yung maligno.
Hi guys. Magpa-practice kami para sa PE. Ube cheese this ha. Lalaki ng damit ko kayo. What are we going to dance, Jazz?
Going to practice our prelim examination in physical. Sasayo namin is Polka Sanayon.
Ito po yung binibenta ni Madam Heaven. 25 daw. Ang dami na may cookies na may biscuit. So, we're gonna taste test kung pasado ba talaga.
Titikman natin.
Mas nauna ka pa sa bumili ah. Ako muna dito.
Tita ko.
Okay. Ito ay buttercream. Yan po ang ating mga choreo. Fatima Port. Ito po ang aming main dancer. Si Donna po ang aming visuals. <laughs> Ito po ang lead singer. Si Heaven. Siya yung RM. Yo? RM. Registered Manager. <laughs>
Ay, nako.
Si Christine. Siya ang ano, Yonghei. Ano nga yun? Yung pinakabata sa grupo? Yonghei? Kaya pag yung pinakabata sa grupo, Yonghei. Ah, Maknay. <laughs> Yonghei.
Yung
Si Christine po ang aming Yonghei. Ano po? <laughs> Ay, Yonghei. Ang Maknay. Rapper, main singer, RM.
Ano RM? Bakit may RM?
Registered manager nga.
Wala bang RM?
Rap Monster. Si ano diba yan? Si Jungkook yun sa may BTS.
Rap Monster nga eh. Si Namjoon.
Si Namjoon. Akala ko siya ng leader.
Oo nga, leader and main rapper.
Ah, tas rapper din siya. Ang dami niya namang ganap.
Ikaw pa rin
Solid yung nagpapati. <laughs> Ayoko to ng mga visual effects. <laughs> May mga lumilipad na hearts. <laughs>
Ano? Hindi, magkakatapat.
Hindi, kailangan malaki hakbang eh.
Ikaw, Jassel.
Dapat may magsisplit. Yan yung parang, ano natin, pasabog. Para mataas grades.
Ano yun? Ang ganda ng
I think... Uy! Shit! Buti di nabasag!
5 to 9. 5 to 9 sa'yo natin.
Ang galing mo, Team Cooks! Ay! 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 Pagod na po ang ating visual. Hi guys! After 10 minutes of serious practice, <laughs> uuwi na kami.
Practice.
<laughs> Mamatcha muna daw kami.
Ilang oras kang bumiyahe?
3 hours, be!
3 hours para sa 10 minutes.
Oo, mas marami pa tayo natawa kaysa ano, practice sa
<laughs>
Practice.
totoo.
Actually 15 milligram for ensuring the Ngayon, kung binigyan ka, sabi mo, uy, any kanyang bronchioles, no? Which could cause of asthma, which cause of COPD, hindi na